Gaano kahanda ang Metro Manila sa pagtama ng tinatawag na The Big One? Ito ang lindol na may lakas na seven point two magnitude at mag-uugat sa may isandaang kilometrong haba na West Valley Fault. Umuusbong ang tanong na ito sa tuwing may labis na mapaminsalang lindol na nangyayari sa ibang bansa o sa ibang bahagi ng Pilipinas. Sinabi ni Alyansa para sa Bagong Pilipinas candidate Benhur Abalos, panahon na upang pag-aralan at kung maaari ay rebisahin ang disaster response plans ng pambansang gobyerno at mga lokal na pamahalaan.
Once mangyari sa atin, kamukha na nangyari sa Myanmar, sa Metro Manila, ang unang magre-response sa atin, hindi rin tayo. Ang unang magre-response, yung mga lugar na malayo sa atin. Yun ang partnership, yun ang binuo ng uh, National Disaster Risk Reduction. No? So meaning, kung meron sa, let's say, sa Metro Manila, ang posibleng mag-response sa atin, mga tiga Pampanga, mga tiga Tarlac, and vice versa.
Tinatayang inisyal na tatlumpung libo hanggang limampung libong katao ang mamamatay kapag nangyari ang The Big One. Dagdag ni Abalos, maapektuhan din ang first responders ng national government at local government units ng Metro Manila, kaya dapat ay pag-aralan at kung kailangan ay rebisahin ang disaster plans.
Ang mangyayari sa atin, kung minsan uunahin mo yung sarili mo, yung pamilya mo eh, bago ka makarecover. So siguro itong mga nasa malalayo ito, balikan ulit ito, i-review ulit ito, itong disaster response na ito, saan ito, saan evacuation, kamusta yung equipment sila, kumpleto ba ito? No? It's time to restudy this response.
Si A C C I S Representative Erwin Tulfo na kabilang din sa Alyansa Senatorial Candidates, sinabi naman na kailangan na magkaroon ng batas ukol sa dapat na paglilikas ng tao tuwing may kalamidad.
Ayaw umalis ng tao. Wala kasi tayong batas. Hindi naman natin pwedeng bitbitin ng pulis o ng military yung mga tao na yon. Kaya the, the day or two later, ayun, natabunan ng lupa, uh, nalunod, because they don't want to evacuate because wala tayong batas. I mean, uh, it's under our constitution na may freedom tayo. We can stay where we want, di ba? Pero siguro in times of crisis, kailangan siguro we, we really have to talk about it in Congress, in the Senate. Must we really, is, is it high time that we pass a law na bitbit natin kung bodily, alisin yung tao doon sa bahay niya kasi para sa kanya rin yung safety ng family niya? We, we don't have a law like that eh.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.